Yay! Andito na!
Hey! Ano yan?
Ito ang tinatawag na gravel bike, mga kasausage. Yay! Naligaw ako!
Yay!
Kung saan saan ako nagsusuot.
Hindi ba mas pinalo yung ano? Yung Google Maps?
Yung mapa. Walang silbi yung mapa kapag nagda-drive ka sa kalye na maraming kotse. <laughs>
<laughs> Yay!
Ganda, ang sarap i-bike! Ang smooth! Yan pala yung diferensya ng ano, ng luma, ng second hand sa brand new. Sobrang smooth.
<laughs> Grabe siya.
Pero syempre, mahal pa din yung binigay ng bike sa akin.
<laughs> And lighter kaya, di ba?
Mas maano yun, mas magana kasi carbon yun eh.
Mm.
Ito, aluminum. Pero, ano pa eh, maganda pa yung pagkakagrasa dito sa akin. Dun, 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 dun.
<laughs> Let's go na.
Peace mga kasausage! So ayan mga kasausage, lalabas lang kami. Long weekend kasi dito. Tomorrow ay Easter Sunday.
Yes.
And dito sa Vienna, meron mga tinatawag na Easter market. I think meron rin mga activities like Easter egg hunt.
Oh.
Popular siya sa mga kids, pero since wala naman kaming kids, titignan na lang namin kung anong makita namin.
Papasya lang.
Cheers! Pasyal lang kami. Pasyal. Cheers! Hindi naman. Anong tawag dito? Culinarischer. Nagsasalita pala ako mag-isa doon.
<laughs> Sorry, na-distract ako ng mga basket. Alam mo naman may soft heart ako sa...
Ay, may itlog. Oh, may malaking itlog. Oh.
Ayan mga ka-sausage. Umalis na kami sa Easter Mart. Easter Market.
Eastern Market.
Maganda pero sobrang daming tao kasi city center yon, tapos tourist area din talaga yung ano na yun, yung pinuntahan namin.
Holiday.
And then holiday pa, long weekend. So nagsama-sama yung mga tourists and mga locals.
Ayan, maganda yung araw ngayon.
Tapos ang init. Kanina naglalakad-lakad kami. Naka-manipis na tong jacket ko. Pero sobrang, basta ang init. <laughs> Nainitan ako.
Sabi nila sa mga 21 degrees.
I think, oh.
21 degrees, pero mas uminit pa siguro dahil may araw kanina eh. So, mas uminit pa siya.
Masarap maglakad-lakad. Maraming mga local small businesses na nagbebenta ng mga locally made products.
Magbebenta naman. May ano, combination of food and ano to, items.
Combination of food and items. Pero ayun, sobrang ganda ng ano, Easter market dito. Or Monday yata sarado na sila.
Sinabi na sila. Or last day ang Monday.
Peace! Bye! Yan mga ka-sausage, nagluluto kami ng... Nagluluto yung misis ko, hindi kami. Ng dinner.
Pasta.
Ah!
Oh, ang ganda
Worth it tong nabili ng misis ko sa ano, thrift shop na lutuan ng pasta.
pasta.
Ba't ka bumili niyan ng lutuan ng pasta?
Ha? Kasi yung isa dyan, lagi nagre-request ng pasta.
<laughs>
Pasta naman tayo today!
Kasi ilang buwan na tayo hindi nagpapasta.
Ngayon halos every week may pasta.
Pero mukhang hindi maganda to sa ano, sa macaroni kasi lumusot dun eh.
Sa macaroni. Of course, <laughs> may lumusot. May mga lumusot.
Nalusot dun.
Pero still, not so bad.
Pero pwede na rin.
Pwede na.
Pang spaghetti talaga.
Spaghetti talaga siya.
Pang spaghetti talaga.
Specific siya for spaghetti.
Magbe-vegetarian dish daw kami ngayon. Kasi wala,
Hindi ako napag-defrost.
hindi nakapag-defrost.
Hindi nakapag-defrost ng any So, vegetarian.
Yan. Yan! Ito na yung finished product. Vegetarian macaroni pasta na may peking Parmesan cheese.
Hindi siya peke. It's a different type of cheese.
Grana Padano.
Mas masarap, mas gusto ko siya kaysa kay
Huh? Hindi ah, mas masarap pa rin Parmesan, no?
Ay! Galit! Galit.
Mas masarap pa rin Parmesan. Mas malasa pa din yun. Cheaper version kasi to eh. Kaya yan yung nilalagay namin eh. Mahal yung Parmesan eh. Mga ka-sausage, ayan, mag-dessert kami after dinner. Brought to you by Ben and Jerry's. <laughs>
Tumatalsik. Ay.
Parang kulang pa. Parang hindi ba dapat bilog na bilog?
Oo nga. Ang hirap niya hawakan.
Bakit? Matigas.
Matigas.
Ang hilig mo talaga sa matigas.
<laughs>
Stop.
Actually, hindi siya about kung na-stuck siya eh. Ang nakakatawa sa kanya na ano siya. Tumatalsik siya. Mga ka-sausage, kailangan namin i-google kung paano siya gamitin dahil wala akong idea kung paano siya gamitin. Ikaw nga, try mo.
Okay. Sige nga.
Videoan kita.
Fail pala to eh.
Mga ka-sausage, siya na lang po ang gagawa.
Ako na bahala.
Dahil hindi ko alam kung paano siya gawin.
Tapos. Sira na.
<laughs>
Eh kaya pala binenta to eh.
Feeling ko, ano eh, is either may ginagawa tayo mali or hindi siya umiikot ng tama. I don't know.
Or itong ice cream na to ay hindi pang ice cream scoop. Kasi alam ko pinag- Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, pwede na. Naalala ko nung bata ko sinasawsaw ito ng mamang sorbetero sa tubig eh.
Hawakan.
Diba? Ganyan, sasawsaw mo gano'n.
<laughs> Dali mo na. Gusto ko na kumain ng ice cream.
Halika na.
Nalulusaw na siya. Yun lang.
Peace.
Bye.
Morning mga ka-sausage. Kami ay mag-hiking ngayon. Kahit cloudy. <laughs> Saan tayo pupunta?
Kahlenberg. Ganda ng ano, <laughs> yung tawa.
Antay lang namin yung tropa namin. Makikita niyo yung Kahlenberg. Yun yung isa sa mga favorite places namin dito. Cheers! Yun muna. Peace! Yan, lumalabas na yung araw.
Ito po mga ka-sausage, ang Kahlenberg. Ay, hindi pala. <laughs> Ito mga ka-sausage ay hindi Kahlenberg. Pero papuntang Kahlenberg.
Oh, syrup.
Anong klaseng syrup yan?
Oo nga eh.
Gawa sa ano? Ah, yun ang marmeladen.
Ah, hindi. Parang siyang ano, siguro mas ano to, matamis to.
Kaya Trauben.
Traubensaft is grape juice.
Oh.
Syrup.
Ah, Trauben is grapes.
Ito minatamis, di ba? Parang jam.
Ah, minatamis.
Pickles.
Marmalade. Ah.
Yan, mga ka-sausage. Ito yung tinatawag na hiking stamp. So, nag-i-stamp kami sa mga stations. One. Tada! Yan. O, isa na lang. Makakuha na kami ng silver pin. Tatlo silver pin eh. Tapos 7 gold pin.
Completuhin natin.
Kompleto natin ngayon to.
Today! Today!
Ano kami ka-athletic?
Sa kotse!
<laughs>
Pumaduruga.
Mga madurugas! Ayan. Okay. Good.
Ang nga pala mga ka-sausage, ngayong Sunday ay Easter Sunday.
Mahangin sa labas.
Kaya
Mahangin sa labas. Hindi ba obvious sa buko ng misis ko?
kami ay naglalamyerda. Holiday today and actually holiday tomorrow. Pero dahil Sunday, ginawa ring holiday Monday. Kasi ngayon magse-celebrate yung mga tao. Ito mga ka-sausage, mag-stamp uli kami.
Oo. Hindi. Wala na yung
Tuyuan yung stamp.
Pwede naman na yan. Buti nga okay naman.
So, showing. Okay.
Ayan mga ka-sausage, tapos na kami mag-hiking. Nakuha na namin yung mga stamps.
Ilang stamp? How many stamps?
Nakatatlo kaming stamp.
Oh.
Yung 1, 1A, and 2. Pero in reality, dalawang trail lang talaga yung ano namin.
Huwag mo na sabihin.
Nadaanan namin. Huh? Hindi. Pero nung autumn, pinuntahan namin yun.
Nadaan.
Hindi kami madugas, hindi kami madaya.
Late lang tayo sa stamp.
Late lang yung stamp kasi nung time na yon hindi kami
Wala tayong papel.
wala yung ano, yung stamp paper. So, yan. Yan, sobrang ganda ng mga tanawin, ganda ng mga nadaanan namin.
Oh.
Enjoy the view. Peace.
Ayan, yan, go, go.
Wala naman.
Takbo, Joey, takbo!
Saan?
Oo.
Ah, game.
Eh, may hangin na. Baliktad, oy, baliktad. Yan, yan, yan.
1, 2, 3, go!
Wala nang hangin eh. Pre, tama na yun.
Ayan, yung hangin. Ayan, ayan.
Nakabaliktad eh. Baliktad, pre.
Balik. Marlon!
Yari!
Marlon!
Lumabas yung totoo. Ata!
Tumakbo ka! Takbo!
Ayan, sprinter yan, sprinter.
Marathon.
Ayaw, saan yung tubig na? Ah, ganun pala.
Oo, ilahin mo yung ano. Yan. Yan.
Ay, galing!
Taas mo na, pre! Doon sa dulo.
Ah!
Nawala yung hangin eh.